Ayan sila guys, natutulog sila. Mga cute. Diyan lang kayo ha, huwag kayong aalis sa... Uy! Ano ba yun? Nagulat sila guys. Kala nila anuhin na sila. Huwag kayong aalis dyan ha. Sabi ng ano yun, ng... Ah, ayan sila guys. Oh, gayo. Lima lang sila, lima. Five lang sila guys. Kasi yung iba, kinuha na yung mga kinuha na sa may-ari. Kinuha na yung 7 sa ano sa ay yung lima sa Cagayan, kinuha na nila. Yung dalawa naman sa may-ari ng ano ng tatay ng mga nito. Akal.
Duwa nga, isa raman.
Basta kay duwa kay Melody man. Ka GC. Ayan sila guys. Mga cute. Comment kayo guys kung gusto nyo, bigyan ta mo.
Na, gawas na no.